Hello guys, so as promised, ituturo ko na sa inyo paano mag-submit ng kanta or mag-pitch ng kanta for Spotify playlisting. So sa last video natin, tinuruan ko kayo paano mag-upload ng kanta. So ngayon, nag-email na si Spotify sa atin na na-receive na nila yung upload. So pwede na tayo mag-pitch ng song, okay? So mag-login lang kayo guys sa Spotify for Artists page nyo. So ito yon. Tapos hanapin nyo dito sa baba, ito, pitch a song to our editors. So pindutin nyo lang yan. Yan, pitch a song. Tapos may option dito na ipipin yung kanta nyo sa sarili nyong playlist guys, which is ginawa ni Spotify para sa atin. So makikita nyo yan sa sarili nyong artist page. Next. Ilalagay nyo lang yung hometown nyo, tsaka yung saan kayo nakatira currently. Okay. So next. Ayan. So pipili kayo dito guys kung anong genre ng kanta nyo. Pwede kayong pumili ng up to three, three genres. Pwede rin isa lang. So for me, it's R and B. R and B. Yan, R and B. Tapos may konting rap. So hanap tayo ng rap. Yeah, rap. Yeah. So yan. Music cultures. Wala naman. So pwedeng none of these. Sabihin natin energetic tsaka fierce. Yan. Choose up to two song styles. None of these. Kasi hindi naman siya acoustic, hindi naman siya ballad, hindi rin siya pure beat. So, none of these. So, dito kung anong instruments yung nasa kanta nyo. So, for me, it's drum kit, samples, synthesizer. Yan. Is it a cover? No. Original song kasi. Is it a remix? No. How was it recorded? So, kahit home studio lang yung gamit natin guys, ilalagay pa rin natin yung studio. Is it an instrumental? No, kasi may lyrics. Language ng kanta is Tagalog. Yan. Next. Okay. So, sa description guys, ang format na ginagawa ko dito is in-explain ko in one sentence kung anong pinaka-context or meaning ng kanta. Next is, magko-quote ako ng isang lyric doon sa song ko. Tapos, sasabihin ko doon na, kuwari, um, This lyrics um, is the overall message of my song. Parang ganon. Tapos, next is, nilalagay ko yung mga past Spotify playlist na nasama ako, guys. Kasi for me, mas credible siguro ako kay Spotify pag makita niya na, oh, dati na pala tong na, nasali sa Spotify playlist natin. So, feeling ko mas may chance akong masama ulit pag ganun yung ginagawa ko. So, theory ko lang yun. Hindi ako sure. Pero so far, gumagana naman siya, guys. Um, sa mga recent uploads ko, lagi akong napapasok dito sa Fresh Finds. Dati napasok na ako sa Bago sa Rap, pero twenty twenty pa yun. Yun. So, uh, babalik ako sa inyo. Ipapakita ko sa inyo after kong magsulat ng description dito. So, tapos na ako magsulat ng description. Babasahin ko para sa inyo. Ginawang Tanga is about a potential lover that seems unsure if they want a romantic relationship with you. The lyrics, kung sa akin ay hindi ka sigurado, mananatili lagi akong kabado, is the feeling or context in which this song revolves around. This song is highly influenced by international R and B singers like Chris Brown and also local artists like Skusta Clee. My songs have been on rap slash R and B Spotify playlists before this, and this song will be of perfect match to similar playlists. Okay? So, ulit yung format ko ay isang sentence na mag-explain sa overall meaning ng kanta. Nag-quote ako ng lyrics sa aking kanta, tapos in-explain ko bakit, bakit ko sinulat yung lyrics na yon. Tapos, kung ano yung influence ng kanta natin. Tapos, nagsabi ako ng mga achievements ko before, which is na, na, na napasok na ako sa ibang Spotify playlists before. Okay? So, yan. Uh, i-review na lang natin dito kung okay na sila. Yan, okay na. Yan, ito i-review natin. R and B, none of this, Energetic, Fierce, cover, no, remix, no, recording studio. Okay, so yan. Last step na lang, i-pitch na lang natin. Yan. So, antayin na lang natin guys sa release day kung uh, napasok na tayo sa Spotify playlist. So, kung may tanong kayo, magtanong lang kayo sa comments. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye.